Welcome back na mga kastig, narito naman si Uncle ninyo, yung nagbablog na naman ako muli sa aking short story. At makikita niyo mga kastig kung bakit may gulong dyan. Yung aking kangga ay aking pinaayos at pinalitan ko ng exterior because sa katagalan na nag-expire na kanyang gulong sa harap at kumakrak na, mayroon ng mga litik-litik ba. Kaya mga kastig, makikita nyo, yan, sinisinsila naman ni Kuya, sinisibit ba, para matanggal ang mga laman sa loob ng aking kariton sa papalitan. Yung luma ko sa likod ng gulong ay aking pinalipat sa harap at aking pinalitan na mas mayroong spike yung aking gulong ng aking kariton. Anong gulong ng aking kariton? Hindi, gulong ng aking motor, yo, mga kastig. Kaya makikita nyo yan, binabasa-basa ni Kuya para medyo madulas. At ayan na po, nilagay ng ang aking lumang gulong sa likod at nilagay sa harap. Ayan, ipinasok ni Kuya. Oh, yan. Kinukutkot ba ang kanyang interior? At ayan, no? Yan. Pinipinggir pa. Ano yan? Kanan pinggir ng kamay ang gitna. Tapos yan, pinapasok. Oh, yan. Hinihimas-himas yung exterior, ha. Sinisiksik sa loob ang interior para naman eh hindi maipit, oh, mga kastig. Ayan, nakikita nyo, sinusutsot-sutsot dito, sutsot doon, yan. Tapos sisibitin ng kanyang panungkit, sungkit dito, sungkit doon, yan, ikot-ikot ng ikot, ikot ng ikot, pinaikot, pinaikot, yan, ikot, ikot, ikot. Yan, malapit na. Yan, mga kastig, ah. Nakikita nyo, nung sinisibit-sibit-sibit dito, sibit doon. So, ayan na mga kastig, nilagyan na ng hangin, no? Pinapahangin, no? Nipindot-pindot yung kanyang pin. Kung okay, yan. Tinapatan sa gitna. Tapos inalog, alog, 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 alog dito. Yan, pindot doon. Para ba yung kanyang interior ay maging, kwan, pantay at para hindi maipit, yan, nilagyan na ng hangin. Wait, pinandara ang ano yan, yung compressor. Yan, pagkanta na ng compressor. Oh, balik si Kuya, tapos ninuha yung panghigpit ng piton. Yung piton ba? Tapos, ayan, nilagyan na ng hangin. Bomba, bomba, bomba. Yan, hanggang mapuno, okay na. Oh, yan, tinilip. Yan, tapos pagsilip dito, sinundot naman at nilagyan ng piton, eh, binalik. Yan, ibinalik na ni Kuya ang aking gulong sa harap. Pero, yung aking speedometer, eh, hindi gumagana. Yung pala na-stuck na ang kanyang Ano ba yung rotor? Yung rotor umiikot-ikot, pinapalitan ko naman ng bago yan. Ipinihit-pihit, sinilip muna niya kung okay pa, kung pwede pa. Pero, yan. Nahaba ng screwdriver ni Kuya. Singhaba ng kanyang pasensya. Yan. Oh, ikot, ikot, ikot. Yan, natanggal ang screw. Tapos, binunot. Oh, yan. Hinila. Hinimas-himas. Ayan. Tapos, meron pa siyang pinaikot-ikot ulit. Tapos, tinanggal yung cable. Pagtanggal, sinilip. Yan pala eh. Yan, ipinaikot na naman. O, gusto mo taho? Yan, taho. Muna, advertise ang programa na ito, hatid sa'yo ng taho. Yan, napailing-iling si Kuya. Yan, binalitan na ng bago. Binalik pala yung luma, hindi pa bago. Pagbalik, isinotsot ulit yung ihi sa gitna. Ayan, sinotsot, inangkla ulit, isinabit. Pagsabit, yan. Nahirapan halos si Kuya, dali lang, sabit, sutsot ulit, sutsot dito. Yan, natanggal. Nung tatanggal, isinot-sinot ulit. Yan, tinuwid-tuwid muna ng kaunti. Pagtuwid, yan, tuwid dito, tuwid doon. Na sundot dito, sundot doon. Yan. Tapos, bubuhatin na naman ng gulong at ibinalik ang kanyang speedo rotor. Oh, rotor ba yan? Ano, bahala na kayo kung ano yan. Basta speedo dog. Yan. Pagtapos, isinundot ulit. Pagsundot, ayun, natansya. Tagsundot, santro, tumagos. Oh, hindi pa rin. Ayun, lumabas ang ulo. Pinukpok, isinundsot ulit. Pinukpok, sinundot. Ayun, lumabas na. Tapos nilagay ang bolt. Nagsasalita pa si may orasyon pa yan, oremos, oremos, oh. Sa anong gamit ko yun? Kinuha pala. Yun. Inilagay ang 19. Yan. Tapos sa mahigpit. Man, higpit dito, higpit doon. Bahala na kayo sa aking background. Maganda ngayon panahon ngayon eh. Yan, paikot-ikot, oh. Yan, ikot-ikot, ikot-ikot. Sabi niya, palitan mo na ito bago, hindi na pwede. Kasi masikip, ayan. Tinanggal ulit. Ayan, binalik ulit ni Kuya, pinaikot, ikot, ikot, silip dito, silip doon. Yung isa naman yung pokpok dito, pokpok doon. Yan, palitan naman gulong Kuya rin sa kabila, yan. Pareho silang papalit, mga mekaniko dyan, mga pogi-pogi. Ayan, pogi. Oh, yun. Ang ginawa, tinanggal na naman ang kable. Tinanggal ang kable, pinalitan lang ng bago. Sabi, palitan na ng bago kasi hindi na kaya. Oo, hindi kaya ni Kuya ayusin. Ayun, tinanggal ang ulo ng motor. Inulog-alog. Ito naman si Gago, tumayo dyan, umihaok man ang sombrero yung luma. Ayun, tinanggal. Tapos, tinanggal. Nilagay ang screw. Tapos na ni Kuya na isabit yung mga kable-kable. Nung kinablehan na ng bago, nabili ako ng bagong kable. Yan. Oh, meron akong bago speedometer. Yan, sinubukan, sinilip niya ako ng gulong kong bago sa likod. Pero yung aking kadena,